Nais mo bang malaman kung ano ang misteryong nakatago sa ilalim ng karagatan? Ang mga nangangalakal sa ilalim ng tubig ay madalas na makakatagpo ng iba't ibang kakaibang bagay na nagdadala ng nakakamanghang kwento. Kaya mula sa libingan ng tren sa ilalim ng tubig hanggang sa mga kakaibang halimaw sa karagatan, ay narito ang 10 pinakakakaibang bagay na natagpuan ng mga mangingisda sa malalim na bahagi ng dagat. Number 10. Underwater Train Graveyard. Nais mo bang malaman kung ano ang pakiramdam na makadiskubre ng tren na nakahimlay sa ilalim ng karagatan malapit sa baybayin ng New Jersey? Ang senaryo na ito ay hindi lamang likhang isip. Ito ay isang nakakalitong katotohanan sa ilalim ng tubig. Merong isang kakaibang tanawin na sementeryo ng mga lumang tren. Ngunit paano nga ba napadpad ang mga tren sa isang hindi inaasahang lugar? Ang mga sasakyang ito na tinatayang mga bihirang modelo ng Planet Class 222T ay mula pa noong 1850. Ang kanilang paglalakbay tungo sa sahig ng karagatan ay nababalot ng misteryo. Ngunit may ilang teorya na lumitaw. Isa sa popular na teorya ay nagsasabi na ang mga tren ay dinala sa isang barge na aksidente dahil sa bagyo na nagdulot sa paglubog. Gayunpaman, may mga eksperto ang naniniwalang ito ay hindi aksidente. Iniisip ng ilan na ito ay sinadyang gawin ng mga taong nasa likod nito. Marahil isang paraan para itapon ang lumang teknolohiya sa isang panahon, bagamat may mga nagsasabing isang malaking misteryo ang pagkalubog ng mga tren na naging dahilan upang maging interesante. Noong dekada 1980, ang mangingisdang si Paul Hepler ang unang nakatuklas nito. Nagbukas ito ng bintana patungo sa nakaraang yugto ng kasaysayan ng riles. Number 9. Road to Atlantis. Sa ilalim ng malinaw na tubig ng Bahamas ay matatagpuan ang isang misteryosong formation na kilala bilang ang Bimini Road. Ang istrukturang ito sa ilalim ng tubig ay nagbigay inspirasyon sa pagtuklas at imahinasyon ng mga manlalakbay at siyentipiko. Unang natuklasan ang Bimini Road ng isang mangingisda noong 1968 at agad itong nakakuha ng pansin dahil sa kakaibang ayos ng mga bato. Ang mga bato ay maayos na nakalinya na tila isang daan o pader na umabot ng kalahating milya. Ito ba ay likas na pangyayari o maaring ito ay mga labi ng isang sinaunang sibilisasyon? Ang mga taga-suporta ng teorya ng Atlantis gaya ni Psychic Edgar Cayce ay nag-angkin na ang Bimini Road ay bahagi ng nababalitaang lungsod. Si Cayce ay kilala sa kanyang mga hula ay nag-ani na may ebidensya ng Atlantis na matatagpuan noong 1968. Ang taon kung saan natuklasan ang Bimini Road. Ang pagtatambal ng mga pangyayaring ito ay nagpapalakas sa espekulasyon at nakakuha ng sambuok na mga tagahanga ng Atlantis. Gayunpaman, sa kabila ng kahalagahan ng teoryang ito, ang mga arkeologo ay mas pabor sa mas makatotohanang paliwanag.
Inirerekomenda nila na ang Bimini Road ay isang likas na formation na kilala bilang beach rock. Ang beach rock ay karaniwang nabubuo sa mga baybayin kung saan nagtatagisan ng buhangin, alon at kemikal na reaksyon na nagdidikit sa limestone. Number 8. Thistlegorm Wreck. Ang SS Thistlegorm ay isang barkong pandigma ng British Merchant Navy ay natagpuang nawala noong World War II nang lumubog ito noong 1941 dahil sa mga bomba ng mga Aleman. Ang barkong ito ay nagdadala ng mga kargamentong pang-supply para sa mga Allied Forces. Ngayon ay nahimlay bilang isang nabaon na time capsule sa ilalim ng karagatan. Sa kasalukuyan, ang Thistlegorm ay isang kilalang lugar para sa pangangalakal sa ilalim ng tubig. Madalas itong bisitahin dahil sa mga naiwang intact ng kargamento nito, mga truck, motorsiklo, baril at kahit mga tren. Bagamat nasa ilalim ng tubig ng ilang dekada, ang antas ng pangangalagang ito ay kahanga-hanga. Ang mga motorsiklo ay nakatayo pa rin ng magkasunod. Ang mga truck ay parang nakapark na tila nag-aantay ng pasahero at ang mga karo ng tren ay nakatambak sa ilalim ng karagatan. Number 7. The Silver Shipwreck. Sa malawak na kalawakan ng Hilagang Atlantiko ay matatagpuan ang isang kayamanang nadiskubre ng Odyssey Marine Exploration na nagtanghal sa buong mundo, kilala bilang ang SS Gapa. Ang barkong Britanikong steamship ay nasumpungan ang kanyang kapalaran noong 1941 sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig matapos itong torpedohin ng isang German U-boat. Noong 2011, ang pagkatangay ng Odyssey ay natuklasan ang labi nito na naglalaman ng napakalaking dami ng pilak na nagiging isa sa pinakamahalagang natuklasang yaman sa ilalim ng tubig sa kasaysayan. Nahimlay ito sa mahigit sa 15,000 feet. Ang pagtatagpo sa SS Gapa ay resulta ng modernong teknolohiya at pagsusuri sa malalim na bahagi ng karagatan. Ang barko na puno ng 7,000 na bar ng pilak ay naglayag mula sa India patungong Britanya. Nang ito'y malunod, mahigit 70 taon, ipinakita ng advanced equipment ng Odyssey ang kinaroroonan ng huling pahingahan ng barko na nagbubunyag sa mga nakatagong yaman nito. Ang kondisyon ng labi ng barko ay kahanga-hanga. Kahit na ilang dekada na itong nasa masamang kondisyon, ay nasa maayos pa rin kalagayan ng mga pilak. Number 6. Polynesian Moai Statues. Ang mga Moai na rebulto sa Eastern Island na malalaking bato na tinatahing mga hugis na mga taong Rapa Nui ay kilala sa buong mundo. Sa kalaunan, sila ay tulad ng Stonehenge sa mga piramiding Egyptian, mga istrukturang hindi nagbabago sa kasaysayan ng tao, nakatayong matayog sa isla. Ang mga rebultong ito ay matagal nang naging paksa ng kakaibang pag-iral at pagsusuri na kumakatawan sa isang mahalagang tagumpay ng kultura ng Polynesia. Ang bawat moai na may kakaibang mga katangian ay inukit mula sa buong batong bulkan at pinaniniwalaang nagtataglay ng espiritu ng isang ninuno na nagmamasid at nag-aalaga sa isla. Bagamat karamihan sa mga rebulto ay matatagpuan sa lupa, may ilan ding nasa ilalim ng tubig. Ang isang teorya kung paano napadpad sa ilalim ng tubig ang ilang moai ay may kinalaman sa kanilang transportasyon. Ang proseso ng paglilipat ng mga malalaking ito mula sa kanyang quarry patungo sa kanilang pangwakas na lokasyon ay puno ng mga pagsubok. Posibleng ilang moai ang aksidenteng nalaglag sa dagat sa kabila ng komplikadong proseso dahil sa kanilang malalaking timbang at sukat. Sa kabilang banda, naniniwala ang iba na maaaring ito ay sinadya at itinapon sa ilalim ng tubig bilang bahagi ng ritual o handog ng mga Rapa Nui na may malalim na koneksyon sa karagatan. $1 million worth of treasure. Sa mundo ng mga isda, iilang pagtatagpo ang nagbibigay ng kasiyahan tulad ng paghukay ng nawawalang ginto mula sa mga siglo sa baybayin ng Florida. Isang grupo ng mga tagahangad ng yaman ang nakaranas ng ganito. Natuklasan ang isang kayamanan ng mga gintong barya na may 300 taon ang nakakalipas. Isang di pangkaraniwang pagtatagpo na tinatayang halos 1 milyong dolyar. Oo, tama, isang kahindik-hindik na 1 milyon. Ngunit saan nga ba nagmula ang mga kayamanang ito? Ang mga bariyang ito ay mga relic mula sa isang Spanish galleon, bahagi ng isang flota na nasiraan dahil sa bagyo noong 1700. Ang flotang may kasamang kayamanan ay patungo sana sa Espanya, ngunit may ibang plano ang kapalaran. Sinira ng bagyo ang maraming sasakyang pandagat at ang kanilang mga kayamanan sa tinatawag ngayong Treasure Coast. Ang mga paghahanap ng yaman ay matagal nang napapalapit sa rehiyong ito. Pinapalakas ng mga kasaysayan at mga alamat ng mga nalunod na kayamanan at sa wakas, nagbunga ito noong 2015. Ang bawat na-recover na barya ay nagbibigay ng makakatanggap na koneksyon sa panahon ng pagsusuri at pag-usbong ng kolonyalismo sa mga kolonyang Espanyol. Number 4. Pirate Shipwreck. Noong 2015, natuklasan ng isang lumubog na barko malapit sa baybayin ng Colombia, kaya napakaraming tao ang gustong puntahan ng lugar. Pinaniniwalaan ang barkong ito na kilala bilang ang Spanish Galleon San Jose ay lumubog noong 1708 at tanyag bilang isa sa pinakamahalagang archaeological finds sa ilalim ng tubig hanggang sa kasalukuyan. Ang San Jose ay bahagi ng flota ng Espanya na nagdadala ng malawak na kayamanan patungo kay King Philip I ng Espanya. Ang barko na puno ng ginto, pilak at mga esmeralda ay isang nakakatukso na target noong panahon ng digmaang Espanyol. Sa isang matindi at makabanging laban sa mga barko ng Britanya, nagtapos ang San Jose sa isang malupit na pagwawakas, dala ang mga yaman nito at halos 600 kaluluwa. Kaya naman ang discovery sa lumubog na barkong ito noong 2015 ay hindi isang maliit na tagumpay. Ito ay nangangailangan ng pakikipagtulungan ng mga international teams, advanced undersea exploration technology at mga taon ng pagsasaliksik sa mga kasaysayan. Ang barko ay nakatago ng 300 taon at ang kanyang lokasyon ay isang matagal ng misteryo na maraming nagsikap na malutas. Gayunpaman, ang pagtuklas ay nag-udyok din ng isang masalimuot na debate tungkol sa pag-aari at kultura ng heritage. Nakikipagtulungan ng gobyerno ng Colombia, mga istoryador at mga maritime archaeologists sa pag-uusap tungkol sa karapatan sa shipwreck. Ito ay isang sitwasyong nagpapakita ng mga hamon sa harap ng underwater archaeology na nagtataglay ng kasiyahan sa pagtuklas at ng etika ng pangangalaga at respeto ng kultura. Bukod dito, ang San Jose ay naglilingkod din bilang isang nakakatindig balahibong paalala ng mga kwento ng tao na kaakibat ng mga kasaysayang ito. Number 3. Heracleion. Ang Heracleion na kilala rin bilang Thonis Heracleion ay nagpapakita ng kwento ng isang dating maunlad na lungsod ng sinaunang Ehipto na ngayon ay nahihimlay sa kahabaan ng Mediterranean Sea malapit sa bibig ng Nile River. Ang lungsod na ito ay muling natuklasan noong 2000 at itinatag noong 8th siglo. Ang Heracleion ay isang masiglang port city, isang mahalagang sentro para sa kalakalan at negosyo sa pagitan ng Ehipto at ng Greek world. Ito ay pinaayos ng mga grandeng templo, mga rebolto at iba't ibang istruktura na sumisimbolo sa kanyang kahalagahan at kayamanan. Gayunpaman, ito ay sumuko sa mga puwersa ng kalikasan tulad ng pagtaas ng antas ng dagat at soil liquefaction na nagdulot sa lungsod ng unti-unting pagkalubog at tuluyang mawala sa ilalim ng alon. Ang muling pagtuklas ng Heracleion ay isang makasaysayang pangyayari sa ilalim ng tubig ng arkeolohiya. Ang site ay nagpapakita ng mga rebulto ng mga Diyos at Diyosa, mga labi ng mga templo at maraming artifacts kabilang ang mga barya, pottery at inscription. Ang mga natuklasang ito ay nagbibigay ng mahalagang mga kaalaman sa relihiyoso, politikal at pang-araw-araw na buhay ng mga naninirahan dito. Ang kahusayan at infrastruktura ng lungsod na ngayon ay inaral sa pamamagitan ng kanyang mga naunang labi sa ilalim ng tubig ay nag-aalok ng mga aral tungkol sa sinaunang tungkol sa pag-adapt sa pagbabago ng kalagayan ng kalikasan. Number 2. Granada Underwater Sculpture Park.
Ang Granada Underwater Sculpture Park na matatagpuan sa malinaw na tubig ng Molinier Basin Marine Protected Area ay nag-aalok ng kakaiba at medyo nakakatakot na karanasan. Nilikha ito ng British sculptor na si Jason Taylor at itinatag noong 2006 bilang isa sa mga pinakakakaibang atraksyon para sa mga nag-scuba dive at nag-snorkel sa buong mundo. Ang nakakamanghang underwater na park ay mayroong mahigit sa 65 na mga rebulto. Bawat isa ay may kakaibang karakter at kwento. Ang mga rebulto ay maingat na inilalagay sa sahig ng karagatan. Ang mga ito ay gawa mula sa eco-friendly na mga materyales at hindi lamang itinuturing na sining, kundi bilang artipisyal na bahura upang suportahan ang buhay mayaman sa karagatan. Sa paglipas ng panahon, ang paglaki ng korales, lumot at mga nilalang sa karagatan ay naninirahan sa estatwa. Binalot sila ng buhay at nagiging ekosistema. Ang natural na prosesong ito ay nagbibigay ng nakakatakot na hitsura sa mga rebulto. Number 1. Neapolis. Ang sinaunang lungsod ng Neapolis ay dating maunlad na Roman port ay may mga kwento na nag-uugma ng kasaysayan sa hiwaga ng karagatan. Natuklasan muli noong 2017 matapos itong malunod na mga siglo. Ang Neapolis ay nagbibigay ng nakakamanghang sulyap sa malawakang kaharian ng Roman Empire at ang kapangyarihan ng mga likas na kalamidad. Matatagpuan malapit sa baybayin ng Nile sa hilagang silangang Tunisia. Ang Neapolis ay matagal ng usap-usapan nang maaring malunod ng isang tsunami noong ika-4 na siglo. Ang pangyayaring ito ay naitala ng Roman historian na si Namos Marcellus. Ngunit ang eksaktong lokasyon ng lungsod at ang lawak ng kanyang mga labi ay nananatiling isang misteryo hanggang sa ito'y kamakailan lamang matuklasan. Ang mga sumubok na labi ng Neapolis ay nagpapakita ng isang malawak at maayos na urbanong disenyo. Kasama dito ang mga kalsada, bundok at humigit kumulang na 100 tangke na ginamit para sa paggawa ng garam, isang fermented na sauce mula sa isda na naging pangunahing sangkap sa Roman cuisine. Ang pagtatagpong ito ay mahalaga dahil nagbibigay ito ng ebidensya sa industrial na lawak at mga gawain sa ekonomiya ng lungsod.